Rody?
16.
16. Ang mga magulang mo nasa?
Nandyan po yung mama ko, tapos yung papa ko nasa Butuan po.
Ano ginagawa ng papa mo sa Butuan?
Magsasaka po yung papa ko, tapos may ano po kami, may mga niyog po kami.
O ngayon, napunta ka sa Maynila. Ano, dito ka ba nag-aaral?
Oh, lumipat lang po ako dito.
Bakit?
Pinalis po kasi ako sa amin eh.
Pinaalis ka sa inyo. Bakit? Bakit ka pinaalis sa inyo?
Nung malaman po kasi ng papa ko.
So, hindi ba ba kayo nag-uusap ng papa mo?
Opo.
Nung nalaman ng papa mo, ano sabi?
Binigyan lang po niya ako ng ticket, tapos sabi niya, umalis ka, ay, wag ka na dito tumira. Tapos,
Yung bang nangyari yan, nagdadalang tao ka nun?
opo, 6 months po.
So sa ngayon, ilang taon na kayo hindi nag-usap ng papa mo? 1 year na?
Hindi po, bale, mga 5 months na po.
Hindi ka ba nagta-text sa kanya? Hindi mo siya kinakausap?
Yung hindi niya po ako kinakausap eh.
Sige. Sino kasama mo? You're only 16 years old.
Opo.
Ngayon, ilang buwan yung baby mo?
3 months po.
Ah, bago lang. Kapapanganak mo lang.
Opo.
Kailan yon? February, March, April.
February
February ano? Birthday ng baby mo?
8.
February 8. Yan. Sige, pakilala mo si mama mo.